Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Pangulong Marcos nagalit sa nadiskubring ghost project sa flood control sa Bulacan. Kontraktor, posibleng ihabla ng economic sabotage. Senador Lacson, ibinulgar na ang mga kalakarang ginagawa ng ilan sa pangungurap sa mga flood control project. Bulacan, tinawag na pinaka-notorious pagdating sa korupsyon. Comelec Chairman George Garcia, nanakawan sa Pasay. Isa sa mga sospek, arestado na. PAGCOR, mayroon umanong self-exclusion program para sa mga adik sa online gambling. At kilos ng China, nagbabago raw tuwing may joint drills na ikinakasa sa West Philippine Sea.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, Agosto 20, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, personal na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang natanggap na report sa pamamagitan ng sumbong sa Pangulo.ph hinggil sa isang flood control project dyan po sa Baliwag, Bulacan. Ayon sa Pangulo, hindi lang siya nadismaya sa kanyang nadatnan, kundi nagalit. Alamin sa report ni Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
I'm getting very angry. <laughs> Is what's happening here. Hindi naman, paano naman, biruin mo, wala talaga, 220 meters, 55 billion, completed ang record ng public works.
Walang ginawa, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano.
Hindi lang dismayado, kundi galit na raw ang nararamdaman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos madiskubre na ghost project ang Reinforced Concrete River Wall Project sa Barangay Piel sa Baliwag, Bulacan na nagkakahalaga ng higit 55 million pesos. Batay daw sa report ng DPWH as of June 2025, 100% completed na ang naturang proyekto at fully paid pa. Pero kahit isang hollow block ay walang nakita ang Pangulo sa ginawa nitong pag-inspeksyon kaninang umaga.
As of last month, June, ang report dito, 100% complete at saka fully paid. Wala kaming makita na kahit isang hollow block, <laughs> isang ano na semento, walang equipment dito. Lahat itong project na ito, ghost project. Walang ginawa na trabaho dito. Eh, sinabihan daw si chairman na umpisahan, tapos umatras din, ano? Oh, sinabi, nagpatulong daw sa barangay at sabi, sisimulan na ito. Tapos umatras din. Sinabi after a while, di na matutuloy. So, siguro nabayaran na, kaya tumatras na.
Natukoy ang kontraktor ng proyekto na SYMS o SIMS Construction Trading na agad namang ipina-blacklist ni Pangulong Marcos. Nagbanta rin ang Pangulo na ihahabla ang mga kontraktor ng maanomalyang flood control project ng economic sabotage o falsification of document dahil sa pinsalang idinudulot nito sa taumbayan at sa pamemeke ng report. Giit ng presidente, kung naipatupad lang sana ng tama ang proyekto, matutugunan na sana ang problema sa pagbaha at mapapabuti pa ang irigasyon at supply ng tubig para sa mga residente.
Tignan natin ha, yung utang ng gobyerno ng Pilipinas, ng Republika, ay mababawasan kung naging maayos lahat itong pag ano, kasi ngayon babalikan na natin ngayon to, saan napunta yung pera, hahabulin natin, kakasuhan natin sila, how long will that take? Hindi ba? Eh, in the meantime, we have to actually still build the flood control project. So there's a legal team working on that. But in the meantime, we are continuing to go through the records of Public Works and of the big contractors to see kung tumutugma yung kanilang report doon sa mga sinusumbong sa atin ng taong bayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, katulad ng ipinangako ni Lacson nitong mga nakaraang linggo, Senador, ibinulgar na ang kanyang mga natuklasan hinggil sa kalakarang ginagawa ng ilan sa pagnanakaw sa mga flood control projects. Samantala, ang Bulacan naman, tinawag bilang pinaka-notorious pagdating dito. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Last week, the President took aim. Today, I am pulling the trigger.
Sa pangungusap na ito, sinimulan ni Senator Ping Lacson ang kanyang privilege speech hinggil nga sa mga napag-alaman ng kanyang opisina tungkol sa pangungurakot ng ilan sa flood control projects. Sa nasabing speech, binanggit ng senador ang kalakaran ng ilang mga kontratista at maging mga kasabwat nito sa gobyerno sa paghatian ng pondo. Paglalarawan naman ng senador, ang korupsyon daw dito ay tila piece of cake.
Corruption has been so pervasive and systemic that doing so is like a piece of cake. And when I say piece of cake, I mean that funds for a specific project are divided, shares vary depending on greed, big parts swallowed by corrupt operators, both from the public and private sectors, leaving only crumbs for actual project implementation. May ilan pa ngang proyekto, hindi man lang nagtira para sa taong bayan. Ang tawag ng Pangulong Marcos dito, guni-guni o ghost projects.
Kwento pa ng senador, base sa kanyang natuklasan matapos mabawas ang mga regular o legal na buwis at maging insurance ay hindi pa rito nagtatapos dahil may mga lagay pang nangyayari.
Ganito kagarapal ang sistema sa hatian ng isang maanomalyang proyekto. 8 to 10% para sa mga opisyal ng DPWH. 5.6, 5 to 6% para sa mga miyembro ng Bids and Awards Committee or BAC. 0.5 to 1% para sa COA. Mr. President, meron pa ngayon tinatawag na passing through or parking fee na aabot sa katumbas na 5 to 6% ng pondo. 20 to 25% ang karaniwang napupunta sa funder o project proponent na politiko. Mr. President, ang matitirang pondo para sa pagpapatayo ng proyekto ay napakaswerte ng umabot sa 40% o 40 million pesos alinsunod sa ating halimbawang 100 million pisong pondo para sa proyekto.
Ibinahagi rin ng senador na natuklasan nilang talamak ang kalakaran na kung tawagin ay distinct sa Bulacan. Ang terminong distinct nga ay tumutukoy sa budget item na makikitaan ng pare-parehong halaga bagamat magkakalayo ang mga proyekto o di kaya magkakalapit lang.
Sa Bulacan First Engineering District na pinamumunuan na magkasunod na tinanggal sa pwesto na sina dating District Engineer Henry Alcantara At ang pumalit sa kanya na si Bryce Hernandez. Napag-alaman naming talamak ang ganitong kalakaran. Bakit? Sapagkat ayon sa mga contractors at DPWH officials na nakipag-usap mismo sa akin at aking staff, ang dalawang ito ay halos pareho lang ang pagmamahal sa pera.
Nitong nakaraang taon, tinatayangan nasa 28 projects na nagkakahalaga ng 72 million pesos ang naobserbahang distinct amount dito, kaya maituturing na pinaka-notorious ang lalawigan ng Bulacan pagdating sa mga flood control projects. Pero maliban sa mga flood control sa Bulacan, ilan pa nga sa mga tinalakay ng senador ang riverbank mitigation project sa Candating Arayat at maging ang Bawang River Basin sa La Union. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, arestado naman ng isa sa pitong sospek na sumalisi sa bag ni Comelec Chairman George Garcia. Na-recover din ang bag na naglalaman naman ng mga cellphone at ID pero ang pera wala na. May report si Brigada JIGO Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sa follow-up operation, naaresto ng mga otoridad ang isa sa pitong suspect na sumalisi sa bag ni Comelec Chairman George Erwin Garcia sa isang restaurant sa Pasay City nitong Martes ng tanghali. Ang naaresto, isang babae na siyang leader ng grupo. Nadakip siya sa kanyang bahay sa Bacoor, Cavite kaninang umaga. Na-recover ng mga otoridad ang bag ni Comelec Chairman na naglalaman ng mga cellphone at mga ID pero wala na ang pera. Ayon sa pulisya, tukoy na nila ang pagkakakilanlan ng lahat ng mga sospek. Apat sa mga ito ang nakatira sa Bacoor, kabilang na ang isa sa mga naaresto. Labas-masok na rin daw sila sa kulungan dahil sa kaparehong modus.
Actually, yung nakilala namin na dalawa, pabalik-balik na sila sa kulungan. Ganito rin po ang kanilang kaso, salisi at saka yung theft ang lagi nilang kaso sa korte natin.
Nag-ooperate umano ang grupo sa Metro Manila at mga karatig lalawigan. Ayon sa pulisya, na timingan lamang na si Comelec Chairman ang kanilang nabiktima.
Na-timingan lang po nila na pumasok po si Chairman Garcia doon. Timing lang po 'yun.
Kagabi pa raw sana naaresto ang mga sospek pero nakatunog ang mga ito kaya nakatakas.
Salisi nga sila eh, kaya nasalisihan kami. 10 minutes lang ang agwat, dapat makuha namin yung isang suspect po natin.
Nagpaalala naman si Comelec Chairman sa publiko na mag-ingat laban sa mga kawatan. Dapat daw maging alisto dahil walang pinipiling tao, oras at lugar ang masasamang loob. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, may umiiral na rehabilitation program para sa mga nalulong sa online sugal. Ito ang kinumpirma ng PAGCOR sa pagsalang nito sa budget briefing ng Kamara ngayong araw. Isang self-exclusion program daw ang ginagawa ng PAGCOR kung saan katuwang nila ang accredited rehab centers. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na inaalalayan nito ang mga Pilipinong nalululong sa sugal, lalo na sa industriya ng online gaming. Inihayag ni PAGCOR Chairman at CEO Alejandro Tengco sa briefing ng House Committee on Appropriations na meron silang Responsible Gaming Department na nakikipag-ugnayan sa rehabilitation centers, katuwang ang isang non-government organization na tutulong sa mga naaadik sa online sugal. Dahil anya sa napakabilis na paglago ng online gaming, minarapat nilang magpatupad ng adjustments sa regulatory manuals dulot ng makabagong teknolohiya. Sa interpelasyon ni House Assistant Minority Leader Chel Diokno, kinumpirma rin ni Tengco na meron silang umiiral na self-exclusion program kung saan nasa 2,000 request na ang naaprubahan. Sa ilalim nito, pinalawig na sa isang taon ang minimum period para sa gaming ban at hindi basta-basta pinapayagang makabalik sa paglalaro ang parokyano dahil dadaan ito sa masusing evaluation. Sa nakalipas na 3 taon, naitala umano sa 7 kaso ang nalulong sa sugal na nagpasailalim sa rehabilitasyon. Dagdag ni Tengco, nakatakdang maglunsad ng 24/7 hotline ng PAGCOR upang makatawag at makahingi ng tulong ang sinumang lulong sa online sugal at magsasanay ng mga personnel mula sa Partner Foundation na may expertise sa rehabilitasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang kilos ng China nagbabago raw tuwing may joint drills na ikinakasa sa West Philippine Sea. Para sa iba pang detalye, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kapansin-pansin umano ang pagbabago sa kilos ng Chinese forces sa tuwing may sinasagawang multilateral cooperative activities o joint drills kasama ang mga kaalyadong bansa ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, nababawasan daw ang coercive at aggressive behavior ng China tuwing may presensya ng foreign warships at aircraft sa karagatang sakop ng bansa.
On the side of the armed forces, we have noticed a change in their actions each time there is a multilateral cooperative activity in the West Philippine Sea, in Bajo de Masinloc, even the Northern Islands. There's a slight change in their actions, not a change yet in their behavior, but the presence of foreign warships and aircraft, foreign forces, Forces a change or results to a slight change in their actions. We notice that there are no coercive and aggressive actions each time there are foreign warships in our maritime domain.
Kasabay nito, binigyang diin ni Trinidad na ang kasalukuyang direksyon ng Department of National Defense at AFP ay nakatuon sa defense diplomacy at pagpapalakas ng strategic partnership sa mga kaalyado nitong bansa.
The MCAs, the direction of the Department of Defense is defense diplomacy, and the results are there. We now have 5 strategic partnerships with other countries, 5 countries. We have elevated our defense relationship.
Mula November 2023, nakapagtala na ang AFP ng 12 multilateral cooperative activities at 9 na maritime cooperative activities, bukod pa sa pagtatatag ng 5 strategic partnerships at defense cooperation sa mga bansang katuwang ng Pilipinas tulad ng Japan, India, Australia, New Zealand, South Korea, Vietnam, Canada, United Kingdom, France at Italy. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, binawian po ng buhay ang isang grade 12 student sa Cebu habang nagtatanghal naman sa kanilang eskwelahan para sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Ayon po sa inisyal na ulat ng Tuburan Municipal Police Station, nasaksihan ng mga kapwa estudyante at guro ang biglaang pagbagsak ng 17 anyos na dalagita sa gitna naman ng programa. Dagdag pa nila, tila nagkaroon ito ng seizure nang mawala ng malay. Batay sa pahayag ng ina ng biktima, hindi na maganda ang pakiramdam ng kanyang anak bago ang naturang pagtatanghal, ngunit pinilit pa rin itong dumalo upang makapag-perform. 2 araw bago ang insidente, nakaranas umano ang dalagita ng pananakit ng kalamnan matapos sumali sa fun run na inorganisa naman ng kanilang paaralan. Agad ding dinala ang mag-aaral sa pinakamalapit na pagamutan, ngunit idineklara itong dead on arrival.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Muling makakita. Yan ang simpleng hiling ng isang 65-year-old na lola na si Margarita Mesias mula sa Barangay Sagpon, Daraga, Albay para makabalik sa paghahanap buhay. Dumulog ang nangangapa at uugod-ugod ng lola sa Brigada News FM Legazpi para humingi ng tulong para punan ang kulang na pambayad para sa operasyon ng kanyang mata. Dahil walang asawa at anak, araw-araw na nagsisikap si Lola na makapaghanap buhay para lamang matugunan ang kanyang pang-araw-araw na mga pangangailangan.
Para muling makabalik sa pagtatrabaho, minabuti na ni Lola na ipaopera ang kanyang mga mata. Ngunit dahil nga po sa kakulangang pinansyal, dumulog ang matanda sa ating himpilan para humingi ng tulong. Dahil dito, hindi nag-atubili ang One Tahanan Party List na bigyan si Lola ng pinansyal na tulong para punan ang kulang na pambayad sa kanyang pampaopera. Nagpaabot rin ng tulong kay Lola ang masugid na mga tagapakinig ng Brigada Legazpi.
Sa nagtabang po sako, salamat po saindo na grabe ang kaugmahan ko, ta madagos ang operasyon ko, aloy ko nang pigpangarap.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM sa pangunguna ni President CEO Elmer V. Catulpos ay taos-puso nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.